Hello 18! Welcome back to my channel. Update tayo. Panalo ang SB19 sa round 1. Pasok sa round 2 at lamang na lamang ang SB19 laban kay Karol G. At ito nga ang laki ng boto. Kaya naman ito nga round 2. Kaya naman boto lang po tayo para manalo ulit ang SB19 papuntang round 3. Mayroon pang quarterfinals, semifinals at final. Ano kaya ang premyo o mga opportunities na makukuha ng SB19 pag sila ulit ang manalo dahil pangalawang panalo nila from last year today, inshallah manalo ulit ang SB19. Kaya good luck! Boto na po tayo. Keep on voting, Monster Voters 18.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act.